Okay, tuloy-tuloy na natin ang ating pagbida.
Mabuhay!
Hi, tita. Kamusta po?
Ay, mabuti po!
Anong pangalan?
Mabuti.
Ako po si Gemaris.
Louie.
Yes!
At kayo ay magkaano-ano?
Magkakaibigan po kami. Ang sa asawa ko nandun.
Magkaibigan.
Nandoon.
Yeah.
<laughs>
So, anak ko, anak ko.
<laughs> Oh, hello. Say hi.
Sana.
Yeah.
Matagal na ba kayo dito?
Ah, matagal na. Mas matagal siya.
Sa loob ng Valerios? Sa loob ng Valerios?
Oh, no, no, no.
<laughs> Hindi pa kasi tapos yung tanong ko eh. Sinasagad mo eh. Pero matagal na kayo sa Chicago?
No, I'm from Newcastle.
The other is Indiana.
Oh, gaano po kalayo yun?
I'm from Indiana, Richmond.
No, she's from Richmond.
Yeah. Yeah, Richmond, Indiana.
Newcastle, Richmond.
Anong ginagawa niyo po dito sa Chicago?
Wala, mag-grocery lang kami.
Tapos napadpad na.
We're gonna send some boxes. Send some boxes.
Nag-drop off ng box.
<laughs>
Oh, napadpad na kayo dito kasi nga po ang Valerio's Tropical Bake Shop sa Chicago is conveniently located next to Seafood City. Kaya ayan, kita niyo sa loob, di ba?
Wow, that's why, yes. They got a lot of people here.
Pagpasok ninyo. Yes. Anong binibili niyo po dito? Anong sadya ninyo?
Pandesal, masarap, yes.
Pandesal. Home of the best pandesal ang Valerios and
Yes.
And
dahil, ano?
Masarap. Masarap.
ensaymada, the best.
Nasaan na sabi nga nila dito, Shamada daw, Shamada.
Ensaymada too, yes.
<laughs> Yun na siya. Ito na.
Shamado!
Nasaan na si Jean or si Lisa? <laughs> Ito.
Si Shamado.
Yan.
Eh ano, masarap. Di ba?
Sa TFC, kayo ang bida.
TFC.
Kaya bumati kayo sa lahat ng mga loved ones nyo.
Wow, yes. TFC, kumusta na po ang mga kapatid ko nasa Pandacan, nasa Pampanga, overseas? Kamusta na po kayo? Mwah, mwah.
Kaya yung mga katrabaho nyo dito.
Kamo, kumusta po mga taga TFC? Andito po kami sa <laughs> Chicago.
TFC. Chicago.
Hi sa mother ko, sa mga kapatid ko.
Yes, ina.
<laughs> Yes.
<laughs> Ilan taon ng TFC subscriber?
Oh, 16 years.
16 years ka na.
16 years na.
We're celebrating our 30th year.
Oh, I watching you all the time.
So thank you so much for subscribing. Salamat po.
Oh, yellow.
Oh, no, I'm first time I meet it.
<laughs> Halika kayo dito. Right.
Salamat po.
Dahil kayo ay nandito at namimili sa ValeriosTropicalBakeshop, alam nyo, ito ang aming pagkakaloob sa inyo. Tatawagin ko si Charlene.
Ay, ayun.
Ito yung anak ni Charlene Gonzalez at saka ni Aga Muhlach. <laughs> Ito si Atasha!
Ito si ano, si Atasha. <laughs> Si Atasha, siyempre.
Yes! Atasha Muhlach.
Atasha Muhlach, kakambal ni
Natasha.
Anak po ni Aga.
Oh.
ano, anak ni Aga, at saka ni Charlene.
I'm gonna have to see a picture. I'll check it out. <laughs> Thank you so much.
At kakambal mo si Andres. O, di ba?
Oh, Andres.
<laughs>
<laughs> Ayan na.
Oh.
Ayan na showbiz.
Yes, showbiz na.
So,
Yes. Bulaga eh.
Atasha Muhlach ng Valerios. Ito si Ariel. Hi, Ariel.
Hi, nice to meet you guys. Nice to meet Thank you. Thank you for supporting our business.
You, thank you.
It really means a lot.
Yes, yes, yes.
<chuckles> Yeah, I love your lashes, by the way. They look so yeah,
Oh, thank you, thank you.
Oh!
I'm jealous.
Yes.
Can you do a quick blink na mabilis na yung piki-piki?
Blink.
Bling, bling.
Para hindi,
Yeah, para
Yeah.
ayan.
akong pinapaypayan. Nilamig ako doon. <laughs> So Atasha, I mean Ariel, you have something to give them.
Oh yeah, we have a special surprise for you guys.
Itong regalo natin.
It's a special giveaway. So we have
Okay, hand it to them.
Wow.
Kutsinta, Chicken Deluxe, Pandi Ube, and Pandesal.
Alright, pakita natin, pakita natin. Let's take it out.
Yeah.
Let's take it out.
Yeah, let's take it out. Let's take it out. So Kutsinta.
Let's give it to them para yan makita sa iyon.
Oh yeah,
Thank
Conchita.
Coach Hilda, bigyan mo sa kanila.
you.
Yeah, here you go,
Ito
Yan, and then
guys.
po, regalo namin.
Wow, yes.
Ay, salamat po.
model!
Yes.
Yan ay souvenir mula po sa Valerios.
Hati kami dyan.
We hope you guys like it.
Hati kami, oh. Yeah, okay.
Yeah. <chuckles>
Ay, siyempre, siyempre,
Oh, hati tayo dyan.
Oh yes, you like kutsinta.
kutsinta eh. <laughs>
Ano ba?
Yeah.
Yeah.
And then, Ariel, invite them sa Valerios.
Aba, masarap. Hati tayo dyan.
So go.
Oh yes, please come to Valerio Chicago.
Yes.
We're here as a family tradition. We sell everything handmade. Everything's made in-house. Just please support our business. We're here to serve the Filipino community in Chicago. Thank you so much. <chuckles>
Maraming salamat.
Yellow.
Mga kabarangay, kapag ako nandito kayo sa Chicago, <laughs> make sure po na pagka nandito kayo sa may Chicago, punta po kayo sa 5033 North Elston Avenue, Chicago, Illinois.
Yellow. Kilala mo mami. Oh, to Jello, yes.
Yes. So, baka may mga nais pa kayong batiin.
Yes, Jello. Wala na, sige na po.
Wala na.
Hello, Aids! Nandito kami sa Chicago.
Oh, sige po. Mwah, mwah.
Nanonood siya ng TFC.
Mula naman dito sa loob ng ValeriosTropicalBakeshop sa Chicago, isang babayu naman with lots of flying kisses.
Wow!
Hanggang sa muli.
Bye-bye. Mwah, mwah, bye-bye you.
Babayu!
Yeah. <laughs>
Alright.
Bye.
Thank you, thank you.
Salamat po.
Thank you, thank you.
Enjoy!
Yeah, thank